Patay ang isang negosyante matapos paulanan ng bala ng riding in tandem sa Bacolod City. Yan at at iba pang mga rumarapitong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng kapulisan ng Police Station six ng Bacolod City Police Office hinggil sa pagkilala sa riding in tandem suspect sa responsableng may kagagawan sa pagpatay sa negosyante na si Michael Garcia, kuwarenta y otso anyos, matapos pinagbabaril malapit sa garahe ng kanyang computer shop sa Lizarre Street, Purok Katilingban, Dos, Barangay forty, lungsod ng Bacolod. Ayon kay Police Captain Peter John Ramos, hepe ng Police Station six, uh, hindi pa nakausap ng kapulisan ang asawa o ang pinakamalapit na pamilya ng biktima kung ano ang motibo ng krimen. Dagdag pa ni Ramos, base sa nakuhang video footage mula sa C C T V camera, ang mga suspect nakasuot ng bonnet, helmet at naka-jacket. Na-recover sa crime scene ang tatlong basyo ng kalibre kuwarenta y singko na barel na posibleng ginamit ng mga suspect sa pamamaril at isailalim sa ballistic examination. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Abra, nasawi ang isang dating overseas Filipino worker matapos sa barilin at mapatay sa harap ng kanyang bahay sa Barangay Calaba, Bangued, Abra kagabi. Nakilalang biktima na si Engineer Emmanuel Noli Bacara Manglibo, animnapu't tatlong taong gulang at residente sa Calaba, Bangued, Abra. Batay sa report ng Bangued Municipal Police Station, papasok na sana sa bahay ng biktima sakay sa kanyang motorsiklo, nalapitan at barilin ng dalawang beses ng di pa nakikilalang salarin at pagkatapos ay mabilis na tumakas patungo sa town proper sa Bangued, Abra. Nagtamo ang biktima ng tama ng bala sa kanang balikat at likod ng ulo na sanhi ng kanyang pagkamatay habang ginagamot sa Chares Memorial Hospital. Kagad na naglunsad ang manhunt operation ang uh, Bangued Municipal Police Station kasabay ng uh, pag-alerto sa lahat ng Municipal Police Station at Mobile Force Company at naglagay din ng police checkpoints at uh, nagpatupad ng dragnet operation para mahuli ang suspect. Nahagip pa ng uh, C C T V uh, camera ang footage kung paano binaril ng suspect ang biktima. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Pinaigting pa ng Davao City Police Office o D C P O ang kampanya laban sa mga paputok sa kanilang area of responsibility, lalo na ngayong holiday season. Ayon kay Police Captain Hazel Tuazon, tagapagsalita ng Davao City Police Office, may utos si Police Colonel Hansel Marantan, ang acting city director ng D C P O, na bantayan ang kanilang area of responsibility kasama na ang mga establishment. Sinabi ni Tuazon, wala pa sila natatanggap na impormasyong nagrereklamo sa mga himpilan ng kapulisan tungkol sa mga nagbebenta ng anumang uri ng paputok sa Davao City. Dagdag pa ni Tuazon, kabilang sa binabantayan ng mga pulis ay ang mga pumapasok at dadaan sa checkpoint na may dalang mga paputok. Kailangan muna magpakita ng mga dokumento. Hinimok din ng opisyal ang mamamayan na sundin ang ipinapatupad na City Ordinance Number zero six zero dash zero two Series of two thousand two o Firecracker Ban na nagbabawal sa paggamit, pagbibenta, paggawa at pamamahagi ng mga pyrotechnic devices sa loob ng lungsod ng Davao. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.